Naputulan tayo ng kadena. Tulak tayo ngayon. <laughs> Pero may daan dito eh. Pwedeng lumusong lang. Ilusong na lang natin. May tools ka? Tools, tools. Pera mo. <laughs> Sige na. Nadali. Wala extra ng dala.
Ay, naiwan dun sa bag eh.
<laughs> Nagpalit ka ng bag.
Oo.
<laughs> Nagpalit din ako ng bag eh. Lagi, lagi. Kaya nagpalit ka ng bag eh. Ano lang ah. Tangina, nadali nga.